Hello, good morning. Good morning, Sabado. It's already weekend na naman. So magta-travel tayo ngayon. Kasama si Sophia. Well, iba na naman ang makakasama natin ngayon ang grupo ng mga patak-patak boys. Pinangungunahan na ni Victor Miray. O tinatawag naming Drunken Cyclist. So mamimit nyo siya later. Okay? Pupunta tayo sa location niya. So see you later. Bye. Bye-bye. Okay. Ito po ang mga kasama natin ngayon.
Yun, oh. Yun, oh. <laughs>
Si Drunken Cyclist.
Yun, oh.
So magko-collab muna kami ngayon.
<laughs> Collab muna, collab.
Kasi masyado nang napakarami ng subscriber namin.
<laughs>
Ako meron akong 83,000, sa kanya naman 150,000, di ba? Sobrang mahal kami ng mga...
Napakadami, no?
Oo, napakadami.
Kaya mag-subscribe pa kayo.
Oo nga eh. Sobrang dami. Alam mo pare sa Facebook, eh, dalawang kategory yan.
Oh.
Someone's like you, someone's seeing you lang.
Oh. Oh, yun ba yun?
Di ba? Oo, yung iba pinagmamasdan ka lang.
<laughs>
Hinihintay na magkamali ka.
Oh, yun, tama.
Yung iba naman, gusto ka. Kaya ka isasubscribe. So kayo mga sa Facebook namin, saan category kayo nandoon, di ba?
Doon pa kayo sa nakatingin lang?
Oo, lumaki sa katingin-tingin lang. Napopogian lang ba? Oo, talagang gusto nyo kami, di ba?
Yun, tama. Correct.
Pero yung mga taong gusto kami, lalo na yung mga babae, eh, siya na lang yung i-PM nyo, wag ako ha.
Gusto mo nga ba?
<laughs> Gusto mo nga ba? <laughs> So, pupunta lang kami sa meeting place namin. Di ba?
Paparin Pekpek, saan ba ang rota natin ngayon?
Pulilan lang tayo. Pulilan bypass.
Oh, Pulilan Bypass.
Pulilan bypass tayo.
Ito yung mga pinag-iinsayuhan ng mga takot sa matraffic na lugar.
Yun, tama.
At itong gagawin namin ngayong araw na to, eh, pawang pagpapalakas lang sa resistensya dahil sa panahon ng pandemic, eh,
Hindi mo sa babae, kailangan magpalakas.
kailangan namin ito malakas. Di ba? Hindi pwede yung malakas ka lang kay misis o malakas ka lang sa barangay tanod. <laughs> Dapat malakas ka rin sa kalusugan mo.
Malakas ka sa kapit mo.
<laughs> Siya lang daw yun, ha? Hindi ako, ha? <laughs> So, diretso na kami sa meeting place. At mga celebrity pupuntahan namin yun. Celebrity ng mga complex. <laughs> So, see you guys later, ha? Para sa collaborations ng Boy Singsing and Drunk Cyclist Association. Bye-bye! <laughs>
A few moments later. Alright, ride out na kami. Kasama ko ngayon ang mga Patak-Patak Boys or aka mga Jack Motors. So we are going to Pulilan at magpapapawis kami ngayong araw ng Sabado. So hope to see you later guys. Tuloy-tuloy lang, wala mag-skip ng ads. Basta subscribe lang and then click the button boysingsing.tv. Okay? So happy watching guys. Magra-ride out na kami. Eto na!
This Sabadong Bakbakan is brought to you by HealthMax. HealthMax for 56 critical illness. Sigurado, cover ka.
Okay, last. We go right na. Malapit na sa finish line ng Baliwag. So after nito, ako na ang susunod na magbubuelo. So here we go and keep on watching.
Okay, angatan na, pumalit na si Mio Antulin. At ang nakatutok sa kanya si Boss Peter. At ikatlo ko. At may mga grupo na rin sa likod at inabutan na kami. So, check it out and ride on. Susunod na rin ako magpapalit ng trangko dyan. Have a nice weekend! Okay, pagkakataon na para sumukli. Nagkabanatan na, ayan na, ayan na, ayan na, banatan, ayan na, ayan na. Todohan na po ito at ako'y nasa likod, naghahabol sa kanila. Kumana na si Roselo, tumutok na. So eto na, papalapit na sa finish line. So hiri, barat. O isa-isa nang kumakalas, isa nang bumabakas. Hop, nagkabantayan.
Nagkabantayan po sa area na ito. So bumitaw na si Boss Bench. So nagkadire-diretso na. Sige, banat, habol! Tiis-tiis lang. Kayang-kaya yan. So dito lang ako sa likod, nonood lang at naghahabol. Oops! May hams. So konti, konti pa. Sige. Karga, karga. So nagkakayuko na, tumira na si Roselo, tumira na si Percy, tumira na si Mio, tumira na si Benz. Sumunod na, ito na, nagsunura na lahat. Andito pala sila lahat sa likod ko. So, kanya-kanyang atake na. At malapit na sa finish line. Natatanaw ko na. Sige, banat! Ito na, bakbakan na po. Angatan na. Op, op, naipit ako ah. Teka, teka, teka. Saan ba ako dadaan? Op, op. Bata na to, bago lang to ah. Nakikisabit pa, wala pang cleats. Okay, it's my turn. Habol, banat! Okay. Here we go. Go! Oh, sarap magpapawis. Salamat sa mga patak-patak boys o Jack Motors. Pinawisan kami kahit walang araw. Yahoo!
Alright, pauwi na kami. Dito na natatapos ang ensayo ngayong umaga. Ganun lang kabilis. So check it out natin kung ano, nakailang kilometro kami kanina. And then check ko rin sino yung nag-first, sino yung nag-back to back first and second. So hanggang sa muli, susunod na biyahe and travel. Kindly subscribe and add. Yan o. <laughs> boysingsing.tv ha. Bye bye.